Yo, once again, ARlakwatsero, good morning sa ating lahat. Dito tayo sa bayan ng San Marcelino. So mag-iwan tayo ng dalawang bakas natin galing sa Himay-Himay Castillejos Zambales branch. Kaya antayin nyo yung upload natin. Yan o. Malakas yung hangin. Nadala ni Christine. Malakas. Kaya ingat tayo palagi. Antayin ninyo yung ating upload. Thank you. Ingat tayo palagi. Keep safe. Yo, good morning mga lakwatsero. So ito yung update natin. At dito tayo mag-iiwan ng stub ng Himay-Himay Castillejos Zambales branch. So kapag i-claim nyo ito, ito ay located sa National Highway San Juan, Castillejos, Zambales, sa may taas ng motor zone. Yon. So ito yung landmark natin kung alam nyo to. Yan. Kung saan part to ng San Marcelino. Halos ito yung ano eh. Doon na yung kay Pabuna, no. Yan, yung tulay na yan. So dito tayo mag-iiwan ng stub natin ng himay-himay. So tignan natin kung saan tayo mag-iiwan dito. Pero silyado naman to, safe na safe to para sa inyo. At saan? Para hindi na kayo mahirapan kasi maulan din dito. Basta itong landmark na to, alam nyo naman siguro kung saan to. Yan o. Tapat lang nito. May nakita na tayong pwestuhan nito, yung stub natin. Para maklaim nyo pala to, dapat sa main lang ng Himay-Himay Castillejos Zambales branch. O kaya doon sa may food court nila malapit sa Municipal Park ng Castillejos. So ang stall number nila or yung booth number nila is number 33. Ayun o, kasama natin si Hero. Hindi tayo nakatrapal dahil malakas yung hangin at delikado rin. Yan, safe na safe yun, oh. So yun lang sa umagang ito, kaya ingat tayo. Dalawa yung ilalagay natin ha, kaya ito ipapagdugtong ko na yung video para dire-diretso kung saan yung located. Magkaiba nga location kung saan natin nilalagay yung isang stub. So ingat tayo palagi. Once again, ARlakwatsero. Dito naman yung pangalawa natin. Kung alam nyo tong landmark naman na ito. So yan, di na natin papatagalin. Ito, yan, yung landmark na yan. Kung alam nyo yan. Safe na safe pa rin naman yung iwan nating stub dito ng himay-himay. Ayun yung si Hero.
Ito yung ating hiwan na Himay-Himay Castillejos Zambales branch, kaya ingat tayo. So dito natin iiwan, hindi naman mababasa. So ang himay-himay nga pala ay until ano lang dito. Ayan. Ang himay-himay until November 2 lang. Dapat i-claim nyo yan. Yun. Yan yun ah, yung landmark ko dito lang sa may La Paz Road. Yan. So yun na, may clue na. La Paz Road to. Pero kung saan. So ingat tayo palagi. Peace out, ARlakwatsero.